Hello, good morning po sa inyong lahat. <coughs> mga kapatid, uh, JDB po ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon, eto naman hong uh, dalawang service po kasi yung lumabas. Diba? Kaya ang tanong ko, mga Pilipino, inaayawan na ang mag-amang Duterte? Bakit? di ba? Bakit inaayawan na ang mag-amang Duterte? Aba, Eto yung uh, isang bagong survey na lumabas, sabi nga rito ng uh, PTV, People's Television. Base sa isang commission survey ng Pulse Asia, lumabas na 61% ng mga Pilipino ay pabor sa ginawang investigasyon ng Quadcom. Nako, yari. <laughs> Akala ko ba tinatawag ng mga, anyway, expected na to eh. Ng mga DDS ng kabilang parlor na ano na uh tuwad.com huwad.com lumilitaw <laughs> ngayon. Anyway, uh, paalala ko lang po, ito po ay isang fake survey. Sabi nila, kasi hindi pabor sa kanila ang resulta. 'Di ba? ko lalako bigla nung kami ay nagkali survey regarding dun sa kung sinong pinagtitiwalaan ng mga Pilipino, alam niyo ho, paragi hong panalo si PBBM. Kali survey na yon. Tapos meron pang gumagawa niya sa parting norte si ano, si Professor ano uh, Paul, 'di ba? Maestro Paul TV. o si Prof, siyang gumagawa noon. Tapos meron din dito sa Cavite na gumagawa noon. Puro panalo si PBBM. So ano sinasabi nila rito na ayaw ng mga tao yun? Oh. Ngayon, tingnan nyo ha. Baka nila walang, walang ano, basihan. Ito po ay uh, uh, conducted last November 26 hanggang uh, December 3 na may 2,400 respondents. So nationwide yan. Okay, ito yung tanong. Uh, are you in favor of the investigation being conducted by four committees or Quadcom. Yan, dun po sa tungkol sa EJK, yung Frogs, uh, drugs, and then Pogo. Diba? Yan yung kanilang mga inimbestigahan. So, sa kabuuan po ng mga Pilipino, lalo na ng mga taga-NCR, alam nyo, ang NCR, very vital yan. Sabi nga nung, ano, sa isang interview na panood ko, na alam ko, guest dito noon, yung mga kakamping na ano, mga dilawan at yung mga kakamping. Sinasabi nila, eh, maging si Harry Roque, sinasabi rin yan, ang NCR, kaya naniniwala naman daw sila na, eto sina, yung kampo ng mga ano, DDS, kaya sila naniniwala na, ano, na malaki ang naitulong ni Sara. Kasi daw, nung panahon ni Duterte, ang NCR pabor kinigong. E eh, never daw ang NCR na pumabor sa gobyerno. Lagi raw po, as always, taliwas ang NCR kasi nandito daw yung mga critical thinker. <laughs> Nasa NCR daw. Anyway, so yan. Uh going back. So rito po yung mga mga pabor, no? Eh 61% yung uh, strongly favor, 20% and then yung somewhat favor, eh ganun pa rin yan, pabor pa rin sila. Diba? ba? 41%. Tapos yung mga kontra po, yung mga hindi pabor, na hindi nang niwala, yung mga DDS, 24. Okay, yung uh, hindi, strongly na hindi sila pabor, uh, anim lang. Wow! Di ba? Ito yung ano rito. Kaya nga sabi ko, ganon, inaayawan na ba nila ang mga Duterte? Eh, Duterte inimbestigahan dyan eh. Sa dalawang yan. Si Sara naman doon sa isa. sa isang committee. Di ba? Yung good governance. Oh, yung sa pag-gastos niya ng CF sa at budget ng OVP at saka ng DepEd Ay nawakan niya. And then NCR, nagkaroon tayo ng 73%, Balance Luzon 66, Visayas. Naging sa mga Visayas sa Bisaya po, ang mga Bisaya, majority po sa kanila pabor. At ito po yung pinaka-vital dito. Mindanao nagbigay po ng 46%. Ibig sabihin, halos po kalahati ng mga taga Mindanao na sinasabing eh, sunod-sunuran lamang sila dito sa mga Duterte kasi tanging Duterte lang ang sakalam. Di ba? E nagbigay sila ng 46. Ibig sabihin, gusto rin po nilang malaman anong uri itong ating sinuportahan, itong ating ginudyos. Yan. Di ba? 64. Oh, doon sa class ABC, 64, ah, 46 sa Mindanao, 64 sa Class ABC, yung mga yayamanin, ba? Diba? And then, dito naman sa Class D, yung mga, mga tawag dito, mga hirap-hirap sa buhay, yan, medyo may kaya-kaya, kayang mag-videoke, video kayang mag-siargao, kayang, kayang maglakwat siya, yan, meron silang 62. Yung mga hindi kaya, yung mga binanggit ko, yung mga talagang, uh, ang dami ng kinahig, hirap pa rin makakita ng matutuka, diba? gusto pa rin nilang malaman ang katotohanan. Oo. Mga pinagagawa ng administrasyon ni Digong. 'Di ba? Kasi lalo na yung pogo, alam nang alam nang isinusuka ng ibang bansa. Mismong ang China ayaw. 'Di diba? Tapos eh tayo rito tinanggap eh hindi pa naman hindi naman alam niyo nang pinasok ang pogo sa Pilipinas. Hindi natin kailangan ng pera. Kailangan natin ng pera, pero what I'm saying is uh, hindi natin kailangan ang pera na uh, manggagaling sa kung kahit na sa ipinagbaba, uh, sabihin natin na uh, immoral na gawain. Yung kumbaga kapitoko na. Kasi po, nagsimula ang Pogo dito na ipinapasok 2016 pa lang pag-upo pa lamang niya. O, tapos eh, 2017? Nung kung ano, kamali kamale Uh, ginawa niya ito ng uh, Republic Act number no. 13. Ano? Republic Act. Executive Order EO 13 na naging birth certificate ng Pogo. Tapos, later on, para maging legit na ito, nagkaroon ng taxation. Gumawa ng batas <laughs> ng mga kongresista con at senador natin. Tapos, inaprubahan niya. Kaya, naging legit ang na legalize ang po sa Pilipinas, nabubuwisan na. Tapos hindi naman pala nagbabayad ng matino. 'Di ba? Tapos Kaso wala silang ginawa doon. Ngayon, 'yung isa pang lumabas din po na survey kamakailan, 'di ba? Ito, 41% pabor sila sa impeachment ni Sara. Alam niyo kahit hindi po naka hindi po natin sabihin na majority ng mga Pilipino ay pabor. Pero, ang uh, kumontra po, 33% lang. Kumbaga, tatlo sa sampung Pilipino kontra. Pero, apat sa sampung Pilipino ay pabor. E etong 24, yung dalawa sa sampung Pilipino na nag-iisip pa. Hindi, wala, mapakils kami. ba? Diba? Hmm. Yang mga yan, nangangapa lang yan. Amin, tumitimbang lang yan baka pag umusad na yung impeachment, sana, eh, mag yan na, oy, ito pala yung mga pinaggagawa mo, ha? Ah. Di ba? Pumabor na rin yan. O, oh. eh di magiging ano na yan, magiging 65. So, kumbaga, ano, halos 6 oh, o anim, o oh, halos pito, katao, sa sampung Pilipino, pabor sa impeachment ni Sarah. Di ba? Kaya, sabi ko nga eh, ano to, inaayawan na o isinusuka na ba ng mga Pilipino ang mga Duterte? Kasi dito na lang eh. Dito na lang sa ginawa rito sa ditong hearing ng Quadcom. ba? Diba? Halos ano eh, hirap na hirap, harapin. Ang Quadcom, ilang patawag na. Hindi hinaharap. Nung humarap, diba? paantagal-tagal, dong humarap eh, <laughs> Paloko-loko hanggang sa ilan lang naman ang kongresistang sineryoso niya eh. Si Rods, Gutierrez, si ano si pangalan nito si Beatrix Luistro. Sineryoso ni Duterte noon. Oh, tapos eh lumilitaw rin dito sa pagdinig noon uh, sa EJK na ang daming mga ang daming mga taong mga nagamit. Ang nakapagtataka po dito, bakit mga colonel ang mga rango? 'Di ba? Bakit mga colonel ang napun ang narango ng mga taong naging involved? Hmm. Di ba? Sabi ni Larry Tarok, Kupal mo, ikaw lang ang may ayaw. Kasama mo yung terrorist ng grupo. hindi <laughs> <laughs> ho ako lang. Hindi ho ako lang. Ako hindi ko ayaw eh. Umayaw na ako sa mga Duterte. Isa na akong malaking kapraningan ang patuloy mong susuportahan pero ang isinusulong, interest ng China sa so, West Philippines eh. Eh si Pinoy nga nun, minuumura ng mga Pilipino eh. minumura ko eh. Dahil so naging desisyon niya na talikuran ang Scarborough Shoal. Oh. Kahit na dinidimanda niya, minuumura ko pa rin. Bakit? Eh hindi naman niya rin pinipigilan eh. Yung pagtatambak ng mga inchik dun sa Spratly Islands eh. 'di ba? Sa, sa Spratly 'yung mga naagaw nilang mga mga features sa atin. apat doon. 'Yung uh, naagaw nilang features sa atin, 'no oh, walo ang naagaw kay Cory Aquino. Apat doon pasok sa ano natin sa loob ng exclusive economic zone natin. 'Yung dinevelop nila, kung 'di ko lima na 'yung mga nasa exclusive economic zone natin, dinevelop nila 'yon. 'No. Pero wala silang, walang pigil-pigil. O, oh, lumala nung panahon ni Duterte. <laughs> Di ba? Ang uh, inalis ang pagpapatrolya. O. Oh. Doon pa lang, dapat nga yung part na yun, investigahan din yan eh. Maswerte na lang kasi we are not at war against China or any any country. Lalo sa China. Kasi kung nagkataon, treason yan. Yung ginawa niyang yan. Biruin mo, ayaw ipaglaban ang interest ng bayan nung hindi na presidente, ang ipinupush, eh, sundi ni BBM ang mga kasundo ang ginawa niya with China na kanya rin unang dinay-dinay. Diba? Ay, nako. <laughs> Living hero, ano? <coughs> so, maliwanag. At alam niyo ito, magkaka ano to eh magkakaalaman dito pagdating ng eleksyon kapag yung uh, team China ay naibasura ng mga Pilipino uli ng sambayan ng Pilipino nagawa uli natin yung ginawa natin sa 8 Direcho na dinirecho natin sa basurahan o sa inidoro ginawa natin uli ngayon eh i would say totoo etong uh, survey na to di ba na ayaw ng mga karamihang mga Pilipino na pumabor sa Quadcom hearing, eh, ayaw na nga sa mga Duterte. Lalo na yung impeachment ni Sarah. So, impeachment pa lang pinag-uusapan doon, wala pang survey kung uh, pabor sila na masampahan pa siya ng kasong kriminal sa pandarambong, sa kaba ng bayan. So, palagay ko, yun mas lalaki pa yung percentage doon. Kasi Ombudsman ang magiging Kumbaga, Ombudsman ang magiging busy at 'yun naman ang trabaho niya talaga, 'di ba? Litisin ang mga government officials, elected and appointed officials from the Lupon taga up to the president. O, litisin niya 'yan. 'Di ba? So ang Senado, Kongreso hindi mabibisi. Kaya tingin ko, yung uh, sa impeachment na 'yon is 41% only ang uh, pumabor kasi mas pabor sila, mas malaking bilang dito ay pabor na dun sa pagsasampa ng kaso laban kay Sara. Di ba? Legal ano na yun. proceedings na talaga yun. Oh. Sabi ni Kirk Lea, good morning Sir JD Withers. There's also a chance that those who voted anti-impeachment sila sa survey. Uh, did so to respect President's opinion and not necessarily because they believe in the BFI. Yeah, that's correct. Thank you po, asa pa mas ko, ma'am. 'di diba? Tama. 'Di ba? Na kaya 41% kasi ayaw namin kasi gusto ng pangulo, 'di ba? Na habang ang uh, habang nililite si Sara Duterte sa plunder cases niya, ang mga mambabatas natin, ang gobyerno ay tuloy-tuloy ang uh, takbo kumbaga business as usual. 'Di ba? Move on na tayo, nakakulong na 'yan. Oh. Wala na tayong wapakilis dyan. Hayaan niya natin yung mga DDS na magra-rally sa gilid ng uh, kulungan. Diba? Doon na lang sila dikit palagi. Ah. mega mega love shout out. Salamat po sa pakulay. Doon na lang sila sa gilid. O, tapos eh, pare-pare hilera. Marinig mo ganyan. No? Uh, parang ibon. Bangag. Sagot isa. Bangag. Bangag. Bangag, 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 bangag. Pag merong pakulay, Mega love shout out. Maraming salamat po, Ma'am Carclea, sa padala niyo po. Maraming salamat. Malaking tulong po yan sa aming pamilya. Tapos yung mga katabi, nasabihin, sana all. Tapos pabanggitin, nako, sana pumunta rin po kayo sa channel ko. <laughs> I know that. <laughs> diba? Mga bayo, mababahin. <clears throat> Kung, ano, ito pala, isuggest ko sa inyo yung, ano, yung, Uh, ah, sa channel niya. Kaka uh, kaka-content lang niya ulit. Yung tungkol doon sa hiwa ni Sara sa kanyang leeg yung peklat doon. Ano ba talaga yung nangyari doon? Panoorin niyo yon. Nandos po sa content nito ni Carclea. Okay? Parang sa uh, two days lang uh, ata nakalipas sa yung content na yon. Parang inulit niya yon eh, yung content na yon. 17 minutes lang yon. Panoorin niyo po. And then syempre mag-subscribe na rin kayo. Then Gaya ng ginawa nyo, sinuportahan nyo rin, pinakinggan nyo, binigyan nyo ng pagkakataon yung kaibigan ko, si Go Philippines. At ngayon, sikat na sikat pa sa akin, o, di ba? Then, tignan nyo rin, subukan nyo rin si Carclea. Di ba? Ay, nako. <laughs> Alright, so again, congratulations po sa mga Duterte. At sa, hindi, ano to eh, this is actually finally, I would say, finally, ang taong bayan, eh, nagsasabi na rin sila surveys ng uh, ayaw nila sa mga Duterte. Di ba? Lalo yung ina pinaburan. Tsaka isa pa, ano eh, trabaho naman po kasi ng mga kongresista yan. Kung trabaho nila yung mag-investigate, bahagi yan ang trabaho nila. Alam niyo, hindi ko alam kung saan ang galing nag-aral tong mga loko-loko na sinasabi nila, hindi yan trabaho ng hindi trabaho ng mga kongresista mag-investigate. Hindi ko alam kung saan tumubo yung utak ng mga yon pa urong. Ang ikot ng, eh, ang normal po, ang ikot ng cells is pabaliktad. Okay, counterclockwise. Yung abnormal is clockwise, kung so doon nagkakamali. Sabi ni, I'm a, do I'm a dog. Duterte kami. Eh, pakialam namin. <laughs> Pero buti na lang, Duterte ka, eh, mapapakinggan mo to. No? Kasi, definitely, hindi nyo alam to eh. Now, uh, political science 101 tayo para sa'yo. Para sa inyo. Um, kung titingnan niyo ho sa mga libro no tungkol dito sa may mga paliwanag na tungkol dyan sa duties and ano res, uh, responsibilities ng mga ng legislative department. Isa doon ay makikita ninyo yung kanilang uh, sa, sa mga functions nila and responsibilities. Ito pong oversight function. Ibig sabihin, pwede silang mag-investigate provided it must be in aid of legislation. Ano man ang kanilang uh, gawin dyan sabihin, yan po ay perong protection. Meron niya uh, absolute immunity. Hindi sila pwedeng papanagutin para magawa nila ng buong ayos ang kanilang investigation. And after all, meron sila mga hearings and then doon dapat sasagot ng maayos. Diba? Magdidepensa ng maayos kung merong naaakusahan. Oh. Pero kung hindi po yan in aid of legislation, pwede pong ipakulong ang kongresista. Pwede yung kasuhan. Okay? basta ang parusa, eh, pasok sa anim na taon na pagkakakulong, then mabubunot po siya dyan. Lalo na pagka tapos na ang sesyon, pwede hong ang kongresista <clears throat> at makasuhan at maipakulong. ba? Diba? Kaya sinasabi nila na hindi yan trabaho, hindi korte. Wala pong nagsasabing korte. Pero sinabi ng Korte Suprema ay quasi judicial body rin ang Kongreso. Kasi nga po, meron silang ganyang klasing function, pwede silang mag-investigate. Ang layunin ay para makalikha o makapagbago ng umiiral na batas. Para ang kasi po ang mga batas po natin mga kababayan, it has to be attuned to the changes of times. 'Di ba? Kung ano yung pangangailangan ng mga ng panahon ay dapat po tumutugma ang ating mga batas para tuloy-tuloy na mapoprotektahan ang sambayan ng Pilipino at ganun din ang interes ng ating bayan. O, parang katulad din natin, eleksyon tayo ng eleksyon, kaya wala tayong kadala-dala. Yung mga walang kwenta binoboto pa rin natin kasi nagbigay ng ano ng uh, ayuda, di diba? Binigyan kayo ng ilang sardinas. O, kasi inanakan kayo ay inanakan kayo. inan inaanak sa na anak yung mga anak ninyo sa binyag, sa kumpil, yung mga ganon, mga kasal-kasal, yung mga ganon. Tapos, tambay na wala namang ginagawa yung congressman ninyo. Di ba? Walang inatupag. <laughs> Nagsubmit ng panukalang batas, hanggang dun lang, hindi nyo man nakikita sa committee hearings, hindi, man, na, hindi naman nakikita dun sa session hall. Di ba? Ay, nako. Okay. So, Tignan natin. Ano pa yung ibang mga lalabas ng mga surveys. Pero ito, eh, magbu magbudulot ito ng, ano, kaya, kumbaga, moral booster ito ng mga kongresista natin, lalo yung mga nandiyan sa Quadcom. <laughs> okay. Alright, so iwan mo na natin ito. Anay, maliwanag lang naman kasi yan. Ano,